Sino ka?
Oh, ate, dito lang te.
Tulog na.
Tulog na.
Gabing-gabi na, napasugod ka.
Oh. Tate, ninimos ang Manila, lahat ng tao, walang bigay.
Bakit? Bakit walang binibigay sa'yo?
Ha?
Ano ngayon? Di ba sabi mo ayaw mo na dito?
Mahirapan akong pambayad ng upa eh. Oh.
Ganon? Di ba't sabi mo mahal na mahal mo yung lola mo doon, yung may-ari ng bahay?
Oh. Hindi ko dugo yun eh. May bayad upa, lugi ako.
Ay, ba't ka logi? Eh, gusto mo doon. Pinili mo nga yun eh.
Ayaw ko dun eh. Ha?
Pinapili ka namin, mas gusto mo doon. Pinapili ka namin kung anong gusto mo, kain tulog o manlilimos.
<laughs>
Sabi mo, sanay ang katawan mo doon sa panlilimos.
Hinahanap ko yung katawan.
Kasi, hirapan na. Animos eh. <laughs> 7 araw walang kain.
7 araw wala kang kain?
Oh, tate yung mga tao, ninimos ako, ayaw nila ako bigan. <laughs> Rob, <laughs> pakainin mo, Rob. Tate, tiyan ko, walang laman. <laughs> Tiyan ko eh. Kailangan ko pagkain eh. Maawa ka tayo, wala akong punta, wala akong, tatay, mahirapan ng animos eh, mga tao. Walang bigay. Gusto ko, balik na ako dito. Yun na, paano mga bowel.
Sa likod.
Hinatid na. Sino kaya yun? Si ano? Sino to? Si VANDAM.
Ha? Ano siya? Wala?
Pormadong pormado si VANDAM ah.
Ano?
Gabing-gabi na. Paano to nakabalik dito? Yung mga babayan, si VANDAM, gabing-gabi na.
Dito tayo niyan sa bintana.
Pumunta dito sa Pangasinan.
Tao sa loob? Ha?
Dito tayo niyan dito.
Ha?
Ano, pagbubuksan ba natin to mga babayan? Kumakatok si VANDAM. Papasukin ba natin mga babayan?
Porma ni VANDAM mga kababayan, oh. Pero wala si Daddy Frankie, tulog na mga kababayan. Saan kaya galing to? Parang si Andrew A na siya, oh. Hip hop. Saan kaya galing to mga kababayan? Namayat na si VANDAM, malamit na yung tiyan, ah. 2 linggo ba naman dito na wala, no? Pero,
Ha?
yung mga bitbit niya, ano kaya yan, no? Plastic.
Hindi na bayad. Bayad.
Yun ang kausap niya. Nasa kapitbahay.
Ito bayad. Ha? Pati, ikaw na may-ari.
Ano kayang gagawin niya? Ano to, nakabalik dito?
Ha?
Matibay lang si VANDAM, oh. Gumawa ng paraan para makabalik ng ano. Ito niyo mga kababayan, tatanggapin ba ng Daddy Frankie? Pero lalabasin muna natin, tapos bukas pagkagising ni Daddy Frankie, saka natin malalaman kung anong desisyon niya.
Ha? Lalo mo Manila. Hindi na.
I-comment nyo dyan mga kababayan kung tatanggapin ba ng Daddy Frankie team si VANDAM. Tara, labasin na natin. Sino ka?
Oh. At ito, dito lang te.
Tulog na.
Tulog na.
Gabing-gabi na, napasugod ka.
Oh. Ah, tate, nining mo siyang Manila, lahat ng tao, walang bigay.
Bakit? Bakit walang binibigay sa'yo?
Ha?
Ano ngayon? Di ba sabi mo ayaw mo na dito?
Hindi,
Tapos sawa ka na dito? Ba't bumalik ka pa?
tate, mahirapan akong pambayad ng upa eh. Oh, oh.
Ganon? Di ba't sabi mo mahal na mahal mo yung lola mo doon, yung may-ari ng bahay?
Hindi ko dugo yun eh. <laughs> Tate, hirapan akong pambayad ng upa.
Oo. Di ba hindi ka tinuturing na kamag-anak, na pamilya?
Oh, <laughs> mahirapan ako eh.
Nahirapan ka.
Oh.
Anong ano mo ngayon? Anong pagkakaiba ng buhay mo doon kumpara dito?
<laughs> Dito ang bahay ni Frankie, wala nang upa-upa. Ha?
Ah, kain tulog.
Libre. Libre yung bahay. Doon, may bayad upa. Lugi ako.
Ay, ba't ka lugi? Eh, gusto mo doon. Pinili mo nga yun eh.
Ay ko doon eh. Ha?
Pinapili ka namin. Mas gusto mo doon.
<laughs>
Pinapili ka namin kung anong gusto mo. Kain tulog o manlilimos.
Ha?
Sabi mo, sanay ang katawan mo doon sa panlilimos.
Nahanap ko yung katawan.
Ate, hirapan na. Animos eh.
Ah, sabi mo, hanap ng katawan mo yun.
Ah.
Tapos ngayon, ito ka na naman ngayon.
Ah.
Ano makikita natin?
Sige lang.
Hirapan ako eh. Ha?
Dito tayo sa kabila.
Yan.
Upo ka dito. Yan. Upo ka muna. Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh.
Okay, mga mahit si VANDAM, mga kababayan, oh.
Mayayat ako eh.
2 weeks lang yun, bigla ka nangayayat. Ay, lumit ang tiyan mo.
Tiyan ko maliit na eh.
Ano oras na?
Dati malaki tiyan ko na eh. Maliit na.
Alas 12 na, no?
Alas 12 na.
Manuris ako eh.
Ginising pa kami, nakailang katok ka dyan, tapos yung tricycle. Binayaran mo ba yung tricycle na ano mo?
Ha?
Binayaran na, sabi mo doon.
Sabi na wala akong pera eh. Oh.
Nagpasalamat ka, hindi?
Salamat ako.
Wow, wala kami narinig eh.
Ha?
Basta na lang umalis yung tricycle eh.
Tatay, manuris ako eh.
Ha?
<laughs> 7 araw walang kain.
7 araw wala kang kain?
Oh, tatay yung mga tao, hindi naman sa ayaw nila akong bigyan.
Di ba galing ka kay Yorme?
Sino?
Yan, sa Manila.
Si Isko.
Oo.
Oh, yung tatay, yung opisina ni Isko, yung Manilang tito yun eh. Yung ID Manila, eh. Hindi ako pasukin eh. Wala akong ID.
Eh, paano yan? Eh, si Daddy Frankie tulog na.
Dito lang tulog ta.
Oo. Hindi na yung madedesisyonan. Yung mga fans, yung ano mo, yung mga viewers natin, kausapin mo.
Hindi ko.
Kung papayagan ka pa bang tatanggapin ka pa.
Mga pan, mga duwed, pahay ka, tanggapin ako sa bahay ni Jarangke. Tatay, wala akong puntahan eh. Oh, tatay, hirapan akong pambayad ng upa. Oh. Lord, tanggapin mo ako. Yun na. Maawa ka tayo, wala akong punta, wala akong, tatay, hirapan ng limas eh, mga tao, walang bigay. Gusto ko, balik na ako dito. Yun na, paano mga bowed.
Talagang lumuhod pa si VANDAM para makabalik sa Daddy Frankie.
Tatay, wala pa akong kain.
Eh, paano yan?
Ha?
Sabi ng viewers sa'yo, galit sa'yo kasi ano, lumayas ka na naman tapos yung mga
Lumayas ka daw.
<laughs> Hindi.
binigay sa'yo na second chance, binaliwala mo.
Hindi.
Ito, third chance na to.
Hindi, last na lang. Ito, tunod, di na ako aalis. Dito na lang ako. Mga pan.
Totoo na ba yan?
Sinabi mo na yun nung una, ah.
Oh. Hindi, last na lang. Mga pan.
Last na lang.
Oh.
Anong pakiramdam na nasa lansangan ka?
Tatay, yung mga tao, eh, ayaw nila akong bigyan eh. Yung ninimas ako, ayaw nila akong bigyan. Oh.
Di, yung pagkain mo, ano, yung mga tira-tira.
Oh, hindi, yung bigat tayo, tira-tira, tapos yung trabaho, linimas ako sa labas tingin, lahat ng tao. Tatay, ayaw nila ako bigyan.
Saan ka galing? Ba't yung short mo, ano, ang daming ano, ang daming tagas-tagas.
Diyan.
Yung mga shirt mo, parang ilang linggo na yan ah.
Oo nga eh.
Mabaho ka na ulit.
Walang laban akong short eh. Ha?
Baho na naman.
Amoy araw ka na.
Amoy putok ka na naman, Vandam. Ano po.
Kasi, ang mga araw ako eh.
Saan ka natutulog?
Tatuloy ako tulog.
Sa tulay?
Oh. Tatay, yung meron ba eh.
Buti hindi ka nawala. Nasa tulay ka natutulog.
Ha? Tatay,
Hindi ka dinampot ng ano,
tatay, yung meron ba eh, yung 300, wala akong pambayad sa bahay. Apalabas ako. Apalabas ako sa bahay.
Hindi ka dinampot ng DSWD. Ba't sa lansangan ka natutulog?
Ha?
Sa ilalim ng tulay.
Oo nga eh.
Paano ka nakauwi ng Maynila? Noong nakaraan, di ba sabi mo gagala ka lang tapos babalik ka?
Tatay, lahat ng tao.
Paano ka nakasakay papuntang Maynila?
Sakay kong bus punta Manila.
Kaya nga, paano ka nakasakay? Wala kang pera.
Dati, yung driver ng bus, mabait sa akin. Ang driver ng bus, Bibrina.
Go, magpasalamat ka doon sa driver ng bus.
Oh, pati mga pareton, salamat ako.
Mapapanood niya to.
Pareton, driver ng bus.
Dahil baka sinangkalan mo na naman si Daddy Frankie sa mga driver.
Ha? Hindi.
Ano, sa mga bus.
Ti Darangke, hindi ko namit. Ha?
Oo, totoo ba yan?
Oh.
Paano kayo makasiguro sa'yo?
Tingin mo ti Darangke.
Well, bawal nang gisingin kasi ano, pagod na yon.
Hindi na pwede.
Pagod. Bukas.
Madaming natulungan si Daddy Frankie buong araw.
Bukas na dito yun. Dising ti Darangke bukas.
O, bukas, bunga, ano, saka matutulog dito sa papasokin ka namin kasi nakakaawa ka naman.
Oh. Tatulog ako.
Oo, pero bukas kakausapin ka ni Daddy Frankie, ano?
Oh. <laughs> Oh, sasabi ko bukas. Darangke, wala pa akong kain eh. Tama.
Wala pang kain?
Oh.
Eh, paano yan?
Ha.
Nagda-diet din kami ngayon.
Diet.
Hindi, diet ka rin.
Oh.
Hindi kami kumain ngayong gabi.
Hindi rin kami kumain
Tatabi, walang kain.
Oo.
kasi diet kasi ang lalaki na ng tiyan namin eh.
Maluris ako eh. Pa ito, payayat eh.
Oh, diet ka rin.
Oh, diet ako.
Oo.
Hindi, may natitira pa naman yata doon. Oo.
Ayaw nga pala, meron palang ano doon, yung sinigang.
Sinigang.
Oh.
Paborito mo ba yan?
Oh, burrito ko, baboy sinigang.
Walang baboy, bawal ang baboy, karning isda.
Ah.
Gulay kami dito. Gulay at saka isda lang.
Oh, ang ano namin dito,
Sige, tanay ko, July, isda na lang ako. Tanay.
karning isda.
Isda, July.
Oh. Karni ng isda.
Sige.
Di ba? So, Vandam,
Dahil tulog si Daddy Frankie ngayon.
dahil tulog si Daddy Frankie ngayon, si Kuya Rab ang ano sa'yo, ha?
Oh.
Bahala muna ha, Kuya Rab.
Oh. Rob.
Makinig ka sa aming lahat, ha? Para sa'yo kasi lahat to.
Oh. Oh, titinig ako, si Rob, si Sam, si CB, titinig ako.
Para sa ikabubuti mo, no? Ikabubuti ng future mo.
Oh.
Kasi huwag kang ano, yung tayo, huwag kang maghangad ng mataas tulad ng ano, yung mga sahod, mga pera.
Oh. Ah. Sana, kain lang.
Kasi lahat naman dito libre.
Ah.
Tapos nakakakain ka 4 na beses pa nga kumakain ka, 5 beses eh.
Lahat libre. Oh. Oh.
Tapos minsan ka lang naman namin nautusan.
Lima bitis.
Tapos pinutusan ka namin, mag-jogging lang, di ba? Tapos magwalis, kaya tumaba ka.
Hindi. Araw sa dading.
Ha?
Araw sa dading.
Araw-araw ka mag-jogging, minsan ka nga lang mag-jogging sa isang linggo.
Oh.
Kaya tumaba ka, ngayon nangayayat ka na naman, di ba?
Kaya yayat ako eh.
Hmm. Ano mas maganda, dito o sa lansangan?
<laughs> Dito na lang ako.
Sigurado ka?
Oh, dito lang.
Eh, baka sa isang linggo, ayaw ko na dito, kamo na naman.
Tatay, hindi, susunod, diwalas dito.
Ginawa mo na yan eh.
Oh.
Tapos nagagalit-galit ka na naman.
Tatay, siyang ko, wala pang laman eh.
Oo. Oh, sige, kain ka muna.
Sige, kakain muna ako.
Nakakaawa naman si Vandam. Pero si Daddy Frankie pa rin po mga kababayan na magde-decide ng ano, ng kung tatanggapin ba si Daddy Frankie. Si Vandam, kung tatanggapin ba si Vandam sa bahay ni Daddy Frankie. So papakainin muna namin siya mga kababayan kasi galing pa ng Manila to, wala pang kain. So, papakainin muna namin, wait lang.
<laughs> Rob, pakainin mo, Rob. Tatay, siyang ko, wala laman. Siyang ko eh. Talaga ko kain eh. Pahit ako, mayayat eh.
Ano yung Kuya Rab, papakainin ba natin to?
Oh. Ah.
Oo, may pagkain naman dun sa loob eh. May natitira pa dun sinigang. Bangus.
Ang laki lang ng pinayat ni Vandam, ha?
No.
Mga kababayan, iba-iba rin yung amoy ni Vandam ngayon kasi nga
Mayayat ako eh.
Parang siyang ano, galing sa...
kalsada.
Parang ano siya, may daga, no?
Oo.
Ba?
Pag nandito siya sa shelter, araw-araw siyang nakakaligo. Ngayon lang talaga iba ulit yung amoy niya. Ngayon.
Maligo ka muna kaya, doon sa likod.
Oh, maligo ka muna sa likod.
Bago ka kumain.
Sige, ligo ako.
Ha? O sige, maligo ka muna doon sa likod.
Ang dala mo nga pala?
Kaya,
Ano yan? Ba't iniwan mo na yung bag mo nung nakaraan? Ha?
Ha.
ano yan? Ano naman dala mo? Uy, may tubig pa. Ay, may
May tubig ko.
Ba, yelo pa.
yelo pa.
Baon ko.
Anong baon yan?
Dami mong baon ah. Hindi ka pala gugutom.
Oh, dami ang baon.
Saan nanggagaling yan?
Ha.
Pera mo?
Ito.
Oo.
Oh, may itlog ka pang baon.
Oh, may itlog pa.
Hiningi ko eh. Hiningi ko yung mga tao.
Maglasi ka talaga.
Oh.
Parang sabi mo nagugutom ka, hindi mo baon.
Oh, naubutan ako. <laughs>
Paano ka magugutom?
Niloloko.
Ayan, oh. May dalawa ka pang itlog, may chichirya ka pa.
Niloloko mo yata kami, Vandam. Ibang klase ka talaga.
Itlog.
Paano ka gutom niyan?
Sabi mo gutom ka, hindi ka pala gutom.
Tatay, tulang pa sa akin eh.
Dami mong baon.
Tulang pa.
Oo.
Kulang pa?
Oh.
Hmm.
Ibig sabihin, busog ka na. Kasi may natira pa eh.
Puro labahan to.
Hmm?
Labahan. Tama, trap. Bukas na ako liligo.
Eh, hindi
Oh.
Hindi pwede.
pwede eh.
Ha.
Babaho ka eh.
Hindi, wala akong pampalit.
Wala. Meron kang damit dyan.
Puro labahan.
May damit doon sa likod.
Litog.
Yung mga iniwan mong damit nandito.
Oo.
Oh.
Maligo ka. Ako nang bahala sa'yo sa damit mo. Sige, oh. May mga sabon ka pa. Ayos ah. Oh, sige, very good. Punta ka doon sa likod. Akong bahala sa'yo.
Sige, sige, pupunta sa litog.
Ang baho ng medyas mo.
Ha.
Baho, oh, may ano. May patay na daga talaga.
Meron nga eh. Traffic, tabi.
Wala nang ubad-ubad yung baho, asin nga. Sa'yo ba yan?
Liligo, talaga pampalit.
Oh, sige.
Tot, pati strip.
Sige.
Oo. Hilot ka mabuti ah.
Oh.
Tagalan mo ha.
Hindi, sasabon ako.
Baka mamaya tapos ka na agad.
Sige. Balik ko na dyan yung damit mo ha.
Oh.
Oh, sige. May ilaw dyan. Buksan mo.
Yung po mga bayan, marunong na po siya maligo. Mag-isa. Ay, tinuruan na po natin ng team. So, ngayon po, abangan po natin kasi papakainin pa po natin si VANDAM. Hoy, very good ah. Tapos ka na?
Tapos ang ligo.
O, sige, kain ka na. Ang ganda ka ni Kuya Rab. Oo nga, no.
Mas madami sa likod.
Gutom na gutom na si VANDAM ah. Hindi namin akalain na darating ka ngayon, VANDAM. Kaya mag-alauna na. Buti pinasakay ka ng tricycle. Saka ng bus.
Tatay, nasa kang lotikan eh. Mahirapan ng lalakad eh.
Dahan-dahan lang. Baka mabulunan ka. Matinik ka. Kain ka bangos.
Ubusin mo lahat yan.
Na, namiss mo ang masarap na ulam? Masarap na luto?
Wala, hindi niya nang inunguya. Wala, pati tinik, kinakain mo na, oy. Huwag mo kainin ng tinik.
Galing no. Saan niya nakuha yung tubig niya na may yelo?
Baka nangingi sa ano, kalsada.
May yelo?
Oo, baka nangingi yan. Kasi naghihilo pa talaga, oh. Ah, siguro dun sa ano, naawa yung naghatid sa kanya ng tricycle. Doon galing yan. Saan galing yung tubig mo, Vandam? Saan galing yung tubig mo?
Hiningi ko, mga tao.
Saan?
Oh.
Ah, hindi doon sa tricycle? Sa tricycle mo hiningi?
Sab, tayo pa.
Wala nang kanin.
Ha?
Wala nang kanin.
Diet ka na.
Ha?
Bukas na lang ulit.
Boss ulit.
Oo, para magandang tulog mo.
Pamagandang tulog ka.
Talaga to, wala nang pagbabago eh.
Sabi ko sa'yo, tira, tira na lang yan. Konti na lang kain namin sa gabi.
Tira lang.
Diet ka sa gabi. Umirit pa talaga ng kanin si Vandam. Yan mga kababayan, so simula ngayon po kasi nagda-diet na kami dito sa ano kasi ang lalaki na ng tiyan ng Team Daddy Frankie. Kaya talagang dinadiet na namin yung mga sarili namin. So syempre, sasama na natin si Vandam doon. So bukas po malalaman natin mga kababayan kung ano ang final na desisyon ni Daddy Frankie. O yun o, nabitin talaga, kumain pa ng itlog. So mga kababayan, i-comment nyo po dyan kung karapat dapat bang tanggapin muli si Vandam dito sa bahay ni Daddy Frankie.
So maraming maraming salamat po sa mga kababayan natin na nakatutok lagi sa premiere ni Daddy Frankie at sumusuporta. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe at pag-share ng mga video ni Daddy Frankie. So maraming maraming salamat po. So hanggang dito na lang po ang update kay Vandam. Bukas ulit po malalaman natin ang balita sa desisyon ni Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. Have a nice day everyone. Kasi umaga na po, 2:00 na. So magpapahinga na rin kami ni Kuya Rab. So maraming maraming salamat bro. Ano masabi mo, Vandam?
Salamat mga pan para makakain ako. Para bukas, para tanggapin ako si Daddy Frankie. Para si Daddy Frankie, para maawa sa akin yun.
Alright. Lumit si Jordan ah. Jor lang. Ikaw ba yan?
Gawin dyan.
Jordan ka ba o Jor lang? Lumit si Jordan bigla. Kamukha mo pala si Jordan. No? O sige, Vandam. Good night na.
Okay. Good night.
Tulog ka na doon sa loob. Bukas ulit.
Ito sa loob.
Sa loob ba siya?
Ligpit natin yan ha.
Oh, okay.
Lagay mo sa likod yan ha.
O, alam mo na.
Hindi dyan ha.